At nagigisa na po tayo ang ating lulutuing ulam. Yan, nilagay na po natin patatas at saka yung carrots. Yan, siyan po naman ay ngayon ay naghiwa po ng hotdog at lalagyan daw po namin ng hotdog yung kaldereta.
Finish.
Yan, nilagay ko na po yung hotdog. Malapit na pong maluto. At nandyan na po pala sina Aprilyn. Ayan na sila, nakarating din. <laughs> Ayan na. Ayan na po sila at nakarating na. <laughs> Tanghali na kayo umalis.
Kuya, mga 9. Mga na yun o 8 ala.
Sabit kayo magpapasundo. O tayo nyo magpasundo.
Hindi kami sinundo.
Ayun, nakarating naman.
Hindi kayo nagpasundo eh.
Galit na galit sa akin ako.
<laughs>
Isang kilometro yan.
Victory Central Mall ho.
Huwag ka na maingay, nagbablog si
Yun ho ano.
Victory Central Mall.
Oo.
Bala nga.
Ano po yung
Ito nga lang.
Panay complete.
pasalubong po sa amin?
Lapit lang po pala.
Pasingaw. Ano ba tayong pakita ito? Pasingaw ba ito? Akala ko ano.
Singaw.
Akala ko ano tawag ito.
Ito ay masarap. Pinakakalimot ng kon na. Stress.
<laughs> At saka, suman.
Suman.
Ayan, salamat sa mag-asawa.
Sabi
Suman yan.
Sumanan.
<laughs>
yan, Tita Malini ko nakapagluto na sila ng bigla.
Ayan, kain po tayo.
Meron pa pag natin sa bahay natin. Kain po tayo.
At
Kain po tayo. Dahil lang po talaga kami ng pagkain.
ang mga basher. <laughs>
Sasabay ko siya kay Baby.
Second floor ba kaya nila?
Ayan, dito po ngayon tayo sa SM. Kasama po natin si Pipoy at saka si Bayabas. Bibili po sila ng cellphone.
Sila. Ha? Hinahanap kayo. <laughs> Yan, natin na po sila ng cellphone.
Linaw ng camera niya. Linaw. Ha? Cellphone mo ah. Bakit ito ibang quality ng video mo? Welcome.
Tapos sir, sobrang gaan, tsaka ang nipis naman. Naka-curve pa yung screen.
Si ang singko.
Ha?
Sabi ni Pipo, saan tayo kakain?
Sila.
Sa pinggan.
Dito, ito sa inyo.
Eh, pagkakahawak ay.
<laughs> Yan, kain po tayo.
Tao. Tao, okay.
Diba? Medium po yan, sir.
Tanggalin mo yung ano, itlog. Kunin mo yung ano. Tanggalin mo na yung itlog. Kawawa ka na, madami kang bawal. Uwi na po kami. Uwi na. Sasakay na po kami ng jeep. Ayan, pagkatapos mag-SM. Inuman naman.
Tagay.
Okay po.
Tagay ng kaunti.
Tagay po.
Kinabit ko na yung